Patuloy pa rin ang recovery ni Senator Bong Revilla matapos ang kanyang Achilles tendon surgery. Maingat siyang kumikilos at inaayos ang bawat galaw upang masiguradong maganda ang resulta ng kanyang operasyon. Hindi pa siya bumabalik sa paggawa ng pelikula pero excited na siya para sa Season three ng Walang Matigas na Pulis sa Matinik na Misis. Ayon kay Senator Bong, we're not getting any younger. Kaya sinisigurado niyang maingat siya sa lahat ng kanyang ginagawa, lalo na ngayong na nagre-recover siya mula sa operasyon. Sa gitna ng kanyang recovery, nagdiwang ng simple pero intimate na fifty-eighth birthday si Senator Bong Revilla noong Miyerkules na ginanap sa Cork Elite sa Bonifacio Global City, Taguig. Kasama niya sa espesyal na okasyon ang kanyang buong pamilya, kabilang ang kanyang asawa na si Congresswoman Lani Revilla, mga anak, apo at malalapit na kapamilya. Nandun din ang ilang mga kasamahan niya sa G M A seven, kabilang ang buong cast ng kanyang palabas na Walang Matigas na Pulis sa Matinik na Misis. Hindi maikakailang napaka-close nila sa isa't isa at patuloy na sinusuportahan si Senator Bong sa lahat ng kanyang endeavors. Ang asawang si Congresswoman Lani ay proud na proud pa rin kay Senator Bong na kahit pa tumatanda na, tila hindi ito tumatanda sa itsura. Ayon kay Congresswoman Lani, proud ako na marami pa rin ang nag-a-admire sa asawa ko. Kahit two years na lang, senior na siya. Pero okay lang yan. Ang importante, he's taking care of himself. Bukod sa kanyang birthday celebration, in-update rin ni Senator Bong ang lahat tungkol sa nalalapit na fiftieth Metro Manila Film Festival. Sinimula na noong araw ng kanyang birthday ang Sine Sigla sa singkwenta, kung saan fifty na pelikula ang ipapalabas sa mga sinehan sa halagang fifty pesos lamang. Isa sa mga tampok na pelikula sa selebrasyon ay ang kanyang naging top grosser na Ang Panday, na muli niyang hinihiling na suportahan ng mga manonood. Sabi ni Senator Bong, suportahan po natin yung pelikulang Pilipino para mabuhay muli at ibalik natin ang sigla. Sayang at hindi ako nakasali ngayon sa M M F F. Malungkot man siyang hindi makakalahok sa M M F F ngayong taon, masaya naman si Senator Bong na makita ang muling pagsigla ng pelikulang Pilipino. Nais niyang makita na muling mabuhay ang industriya, lalo na't ito ang isa sa kanyang mga adbokasiya sa pagiging artista at public servant. Bagamat, masayang ipinagdiriwang ni Senator Bong ang kanyang birthday at excited siya sa darating na M M F F. Malaki pa rin ang kanyang focus sa kanyang full recovery. Sa ngayon, nakatutok siya sa pag-aalaga ng kanyang kalusugan, lalo na't kailangan niya itong tutukan upang makabalik ng maayos sa kanyang trabaho. Hindi lang bilang artista, kundi pati na rin bilang lingkod bayan.
Pinapakita ni Senator Bong na kahit dumaraan siya sa mga personal na pagsubok, tuloy-tuloy pa rin ang kanyang suporta sa mga proyektong mahalaga sa kanya. Isa na rito ang Filipino film industry, kung saan hindi nawawala ang kanyang suporta sa M M F F. Sa kasalukuyan, excited si Senator Bong na muling bumalik sa taping ng Walang Matigas na Pulis sa Matinik na Misis Season three. Ayon sa kanya, kahit nasa recovery stage pa siya, pinipilit niyang gawin ang lahat ng maingat at ligtas upang matiyak ang kanyang kalusugan. Sa kabuuan, patuloy na inspirasyon si Senator Bong Revilla sa kanyang fans at kapwa-artista. Sa kabila ng mga personal na pagsubok, ipinakita niya ang dedikasyon at pagmamalasakit hindi lang sa kanyang pamilya, kundi pati na rin sa industriya ng pelikulang Pilipino. Ipinagpapatuloy niya ang kanyang mga adbokasiya habang unti-unting bumabalik sa kanyang mga proyekto. Abangan ang mga susunod na updates kay Senator Bong Revilla at suportahan ang kanyang mga darating na proyekto. Huwag kalimutan na mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kayong updated sa ating mga showbiz balita. Hanggang dito na lang muna tayo. Kita-kits sa next episode dito sa Kita-Kits Showbiz!